Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, pagpasensyahan nyo na muna tong boses ko at paus pa nga ako. Ilang araw na nga akong di nakaka-upload ng mga mini vlog ko at marami na nga nagtatanong kung bakit di ako nakakapag-upload. Nagkasakit kasi ako at ilang araw na akong walang boses at inuubo at sinisipon ako. Pero ngayon, kahit papano naman nagkaboses na ako at ready ready na rugo akong bumirit, no ko. <laughs> Medyo paus pa nga ako pero carry na yan dahil miss na miss ko na kayong mga kamarites ko. Natambak na nga itong mga video kong to, pati yung mga trabaho ko hindi ko na-upload dahil nga wala akong boses. Ngayong araw nga nag-crave ako ng tortang giniling kaya nagpabili agad ako sa asawa ko para makapagluto ako. Pero itong linuluto kong to, ibang version to ng tortang giniling ha. Baka sabihin nyo na naman dapat ganito yung ginawa mo. Ay, bala kayo Ken. Pagkaluto nga nitong pagkain, nagsandok na ako para makakain na rin kami dahil nakaschedule ako ng pedicure ngayon. Dahil nga nagdodoble ingat ako ngayon at hindi ako masyadong lumalabas, nagpa-home service na lang ako sa kumari ko dito sa bahay. Ay nuko, tignan niyo naman kasi yung nangyari sa paa ko, talaga namang namagana. Simula kasi nabuntis ako, hindi na ako nagpapalinis ng kuko. Kaya yung mga singit-singit at ingrown ko, humaba na at tumigas na nga. Noong mga panahon kasing hindi ako buntis, nakaalaga yung mga paa ko at laging nalilinis yan. Diyos ko, maka-maintenance la, Jo. <laughs> Dahil nga naging maselan yung pagbubuntis ko, iniwasan ko rin yung pagpapalinis at hindi na nga naasikaso tong mga kuko ko. Kaya ngayon, namamaga yung mga singit-singitan ng kuko ko dahil nga hindi nalilinis at hindi na rin naaalis yung mga ingrown.
Ay nuko, tingnan nyo naman ako, madam na madam, pahirapan rugo yung posisyon ko. <laughs>
Grabe, tignan nyo naman kung gaano karami at kakakapal itong mga ingrown ko. Sobrang sakit nga niyan, konting lakad ko lang talaga namang bumabaon yung mga ingrown ko at ramdam na ramdam ko talaga yung sakit kaya nagdesisyon na akong magpalinis. Buti na nga lang magaan yung kamay nitong kumari ko at gentle lang siya sa pag-alis ng mga ingrown ko. Grabe, alam nyo, habang ang tinatanggal niya itong mga ingrown ko, grabing ginhawa talaga yung nararamdaman ko. Diyos ko, finally, malinis na at nagmukha na rugong babae yung paa ko. <laughs> Fast forward, pagkatapos ko nga magpalinis ng kuko, nagpahinga lang ako saglit at inasikaso ko na itong mga trabaho ko. Dahil nga nagkasakit ako, natambak tong mga trabaho ko, kaya ngayong okay-okay na ako, inasikaso ko na tong mga to. Pinadala to ng mga iba't ibang brands at ilang araw na nga natambak dito at hindi ko pa nga nasushoot. Araw-araw nga may Shopee ako at akala ng mga rider mapera ako at lagi akong umuorder, no ko. <laughs> Eh, Diyos ko, kung alam lang nila, pinapadala lang sa akin to dahil trabaho nga at hindi ako nag-o-order ngayon dahil nagtitipid nga ako. <laughs> May mga nagtatanong nga dahil hindi ako lumalabas, hindi ba daw ako naiinip dito sa loob ng bahay? Ay no, kung alam nyo lang, gustong gusto ko lumabas kaso nga lang ber months at natatambakan ako ng trabaho kaya inuuna ko na to. Akala nga nila dahil buntis ako nakahiga lang ako, ay Diyos ko, lagi akong nandito sa kwartong to. Kung di ako nagbo-voice over, nagsushoot ako ng trabaho. Pero masaya naman ako dahil blessing to at kailangan ko talaga ng pera ngayon dahil manganganak rugu ako. <laughs> Pinadalan nga rin ako ng PR package ni Miss Nicole Caluag at kalahating buwan na yata sa amin to at hindi ko pa rugo na shoot. Alam nyo, sa tuwing nagpapadala ng mga PR package si Miss Nicole, napakabongga talaga at napakasosyal. Katapos ko nga buksan to mga parcel na to, diretso video na ako para makapag-shoot na ako at matapos ko na to mga trabaho kong to. Pero alam nyo, hindi madali tong trabaho kong to dahil nakakailang shoot ako at inaabot talaga ako ng ilang oras dito. Pero okay lang naman, masaya naman ako at nag enjoy ako. Syempre pera yan dahil sayang. <laughs> Gabihan nga, nagkayaan kami nitong kumare kong mag-food trip dito sa kanila. At tawang-tawa naman ako sa kanya dahil tignan nyo itong pinu-food trip namin. Ko, itong mga biskwit na to, nakikita ko to sa patay. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, buti pang bumili na lang siya ng Skyflakes at Cream mo. Ganito naman yung binili niya. <laughs> Kaya tignan niyo naman yung reaction ko habang binubuksan ko to. Talaga namang tawang-tawa ako dito sa binili niyang pagkain. <laughs> Pakahilig kasi sa mga biskwit at tinapay ng mga anak namin. Kaya ito daw yung binili niya para mas marami. Rugon eh. <laughs> Hanggang doon na lang. Sana naman napasaya at nalibang ko kayo ngayong araw. Pa-share naman po nitong video ko. Salamat. Love you, Mama. Chup chup.